Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So alhamdulillah mga kapatid, uh, nakikita niyo po yung sa likod ko, si siya po si Rebecca. Siya po si Rebecca, yung pong nagmuslim nung nakaraan, nakita po ninyo yung kanyang pagsyahada at uh, umiyak pa siya. So alhamdulillah, so ito na po siya ngayon. Yan na po. O, hindi na po natin makilala, no? Nakabalot na po siya, masya Allah. So ngayon, uh, tatanungin natin siya. Ilang ilang linggo na after nung nagmuslim ka, ilang linggo na?
Um, nine days. Ay, ah,
Nine days na, no? So nine days pa lang mga kapatid, masya Allah, yan na po si uh, Rebecca.
yes.
Ano yung pangalan na binigay ko sa'yo?
Asia.
Aisha.
Aisha.
Si Aisha po yung pangalan na binigay natin kay uh, Ma'am uh, Rebecca. Masya Allah. So alhamdulillah, napakasaya natin dahil nakita natin siya. Ganyan na po siya manamit ngayon. Masya Allah, napaka nakakatuwa na way marami pang mga uh, ano, mga kapatiran natin na katulad niya natatanggap sa Islam. So after nang mag-Muslim kang mula noon hanggang ngayon, Sister Rebecca, ano po pakiramdam niyo ngayon?
As in iba, ibang-iba kasi may mga time na yung nakasanayan mo nang gawin pero dahil ma magsisink in sa'yo na, oh, iba na ako ngayon. So, we avoid to do such things na. So, alhamdulillah, lagi na lang submit bawat kilos, bawat galaw talagang isa-submit kay Allah ang lahat. So, nag nagbibigay peace sa atin. Ang, ang saya ko lang po talaga.
Masya Allah.
Masaya ako. Kasama niyo na ako.
<laughs> Alhamdulillah.
Alhamdulillah, sana makuha ko din yung pamilya ko, ibang friends ko.
Alhamdulillah. Sana naway gabayan din sila ng Allah subhanahu wa ta'ala sa relihiyong Islam. So, actually mula nung nag-Muslim tong si Sister Rebecca, sinindan ko na po siya ng video na yung paano po isagawa yung pagsasagawa ng wudu, and then yung video po paano isagawa yung pagsasala. Which is, uh, yun ay pinapractice nyo na po, di po ba?
Opo.
Masya Allah.
Practicing.
At saka ipinasok ko din po siya sa pag-aaral ng ano, online. Ah, nasa online class ka na rin. So, doon natin sa Allah na si itong si Sister Rebecca ay uh, uh, manatili sa ating relihiyong Islam at marami pa siyang maimbitahan sa Islam, maging sa pamilya niya at sa mga kasamahan niya o mga kaibigan niya.
Yun ang goal natin sa mundo.
Mm. Masya Allah. Actually, na uh, yung pananamit mo na yan, Sister Rebecca, ganyan po yung pananamit ni si uh, Mariam o ni Maria na uh, ta- nanay ni Isa alayhi salam o ni Jesus. Masya Allah. So napakasaya namin, Sister Rebecca.
At pagpatuloy mo lang ha, pagpatuloy mo lang, hindi lang po dito sa Saudi Arabia, hanggang sa Pilipinas. Saan ka nga ulit sa Pilipinas?
Sa Davao po.
Ah, isa kang ah, Bisaya.
At saka I have something to say. Ang akala ko noon, yung unbeliever ka pa, akala ko noon, yung sexy, yung there's something na mag-show off ka sa...
Mm-mm. Mm-mm.
Pero ngayon, ito pala ang totoong define na sexiness ito.
Mashallah.
Parang ang feeling ko ang linis ko, ang ganda ko, ganun po.
<laughs> Mashallah. Okay, mashallah.
Totoo yun.
Okay. So, hanggang dito na lang. Thank you so much sa ano, pagpapa-unlock ulit, Sister Rebecca. Napakasaya namin dahil mashallah, ang laki ng ano, uh, changes, mashallah.
Changes.
So, ganyan lang po mga kapatid, sama natin sa dua. Sama mo rin kami, Sister Rebecca, sa panalangin mo kasi ang panalangin mo is katanggap-tanggap.
Yes.
Sige po, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.